Bakit maraming naniniwala na may kakaibang mga mangyayari sa taong twenty twenty-five? Dapat ba natin itong katakutan? Maraming mga tao ngayon, umaasa sila na maganda ang magiging pasok ng bagong taon. Ang ilan, meron na silang mga magagandang plano para sa taong twenty twenty-five. Excited ang mga tao sa pagpasok ng bagong taon. At ang iba, inaangkin nila yung taon na ito. Sinasabi nila, para sa kanila ang taong twenty twenty-five. Ngayon, kung may mga taong nasasabik at namamag-asa sa taong twenty twenty-five, marami ring mga tao ngayon na nagsasabi na meron daw kakaibang mangyayari sa taong twenty twenty-five at ito raw ay nararamdaman nila. Sinasabi na hindi raw magiging maganda yung taon na ito. Marami raw na hindi magagandang mangyayari sa twenty twenty-five. So bakit nga ba sinasabi nila na hindi magiging maganda yung taong twenty twenty-five? Kung titignan daw kasi natin yung nangyayari ngayon sa ating mundo, makikita natin na kabi-kabilang mga conflict at di pagkakasunduan ang nangyayari sa iba't ibang bansa. So nakikita po natin maraming mga digmaan na nangyayari sa ating mundo ngayon. So dahil daw sa nangyayari na yan sa panahon natin ngayon, na kabi-kabilang mga digmaan, posible raw na magsimula na next year o sa taong twenty twenty-five yung World War Three. Kung titignan po natin yung mga balita ngayon, makikita natin puro digmaan at puro di pagkakaintindihan ng iba't ibang mga bansa ang nangyayari. So ibig sabihin po niyan mga kapatid, napakalapit na raw po natin sa mas malaki pang mga digmaan na pangdaigdig na. Marami rin kasi mga nag-e-expect ngayon na sa taong twenty twenty-five, magkakaroon pa raw na mas marami pang mga kaguluhan at mas malawak na kaguluhan. Ngayon bukod po dyan, ngayon lang bago matapos ang taong twenty twenty-four, nakita po natin sa mga balita na naglalabasan po yung mga drones na singlaki ng mga sasakyan. At hanggang sa panahon po natin ngayon, hindi pa rin maipaliwanag kung ano nga ba yung mga yon at para saan ba talaga yung mga bagay na yon na lumilipad sa himpapawid tuwing gabi. At ito po ay nakikita sa iba't ibang parte ng mundo. So dahil po dyan sa mga drones na yan na lumalabas bago matapos yung taon na ito, ito raw po ay pagpaparamdam na merong hindi magandang mangyayari sa taong twenty twenty-five. Kumbaga, yung mga drones na ito na lumalabas, ito yung nagsasabi na meron pang mas malaking mangyayari sa taong twenty twenty-five. Naniniwala kasi yung ilan sa tinatawag na Project Blue Beam. Ito yung proyekto na yung nasa likod ay yung gobyerno para linlangin yung mga tao sa pamamagitan ng mga hologram at makabagong teknolohiya. Sa pamamagitan ng project na ito, gagamitin ito para pag-isahin na lamang yung ating mundo sa pamamagitan ng One World Government. So pwede raw magsimula yung One World Government sa twenty twenty-five. Dahil din sa mga balita patungkol sa mga U F O na nasa himpapawid at sa mga alien naman daw na nasa ilalim ng dagat, marami rin po ang mga naniniwala na posible na magkaroon daw ng tinatawag na alien invasion o paglabas ng mga alien sa pamamagitan ng iba't ibang mga paraan. Yan daw po ay pwedeng mangyari sa twenty twenty-five. So pwedeng sa pamamagitan nga raw po yan ng Project Blue Beam. Ngayon nga gagamitin ng hologram para paniwalaan yung mga tao na totoo yung alien, para malinlang yung mga tao. At dahil nga po sa mga kakaibang nakikita doon po sa kalangitan, sinasabi tuloy ng ilan na totoo yung mga alien. At sa panahon natin ngayon, pwede na po itong magpakita. So expect daw natin na pwedeng lumabas na raw yung mga alien sa twenty twenty-five.
at yung mga iba't ibang mga nilalang. May ilang mga Kristiyano naman naniniwala na sa twenty twenty-five daw, pwede nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. May mga prediction na na nagsasabi na sa taong twenty twenty-five, ito na raw yung tamang panahon para bumalik yung ating Panginoong Hesus. Yung iba kinocompute nila kung kailan yung taon na pwedeng bumalik yung ating Panginoong Hesukristo base raw sa Biblia. So yung ilan sinasabi nila, posible na sa twenty twenty-five pwede nang mag-rapture o bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. At dahil nakikita na nga po natin yung iba't ibang mga kaguluhan at mga kakaibang nangyayari sa ating mundo, next year pwede na rin po magsimula yung tribulation. At syempre dahil magsisimula na yung tribulation next year, sinasabi rin na pwede na magpakilala yung Antikristo. Since alam naman daw natin na buhay na yung Antikristo sa panahon natin ngayon, so next year pwede na raw magsimula yung pagro-rule ng Antikristo dito sa ating mundo. So ang ina-expect ng ilan, pagdating ng twenty twenty-five, lalabas na yung Antikristo at syempre yung tunay na Kristo, darating na raw po siya. May ilang mga tao naman na sinasabi nila nakakaramdam daw sila ng parang tahimik lang daw at payapa sa pagtatapos ng taong twenty twenty-four. So parang ito raw yung nararamdaman bago dumating yung bagyo. Sinasabi nila na bago dumating yung bagyo, merong katahimikan o kapayapaan. So ganun din daw yung pakiramdam ng marami sa panahon natin ngayon sa pagtatapos ng twenty twenty-four. Napakatahimik lang daw ngayon at parang napaka-relax ng ating mundo. So ang ina-expect tuloy ng marami, maraming mga hindi magaganda o hindi tama na mangyayari pagkatapos ng katahimikan o kapayapaan na yan. May ilang mga tao nararamdaman daw nila parang may mali sa panahon natin ngayon at nagkakaroon sila ng pangamba na pwedeng merong hindi magandang mangyari sa taong twenty twenty-five. May mga nagsasabi na magiging katulad daw ng twenty twenty-five ang twenty twenty nung pumasok yung COVID nineteen pandemic. So bago daw pumasok yung COVID nineteen pandemic, may nararamdaman daw na parang katahimikan sa ating mundo. And after nun, pumasok yung pandemic. So meron din daw ilan na nakakaramdam ng ganon, yung naramdaman nila bago dumating yung pandemic. So ang kinakabahala ng ilan, meron mga mangyayari sa ating mundo na talagang di natin magugustuhan tulad ng pandemic noong twenty twenty. So yan po yung sinasabi ng mga tao sa internet patungkol sa taong twenty twenty-five. Marami raw mangyayari sa ating mundo pagdating ng twenty twenty-five na hindi natin magugustuhan at di raw magiging maganda yung taon na ito. Ngayon mga kapatid, masasabi ko lang po dito sa mga sinasabi ng mga tao patungkol sa taong twenty twenty-five, huwag po kayong matakot sa pagpasok ng taong twenty twenty-five o sa mismong taon na ito. Ngayon nga sinasabi sa internet na hindi maganda yung taong twenty twenty-five. Sa totoo lang mga kapatid, wala naman talaga nakakaalam kung ano talaga yung exact na mangyayari sa taong twenty twenty-five. Maaaring may mga plano tayo na iniisip na mangyayari pagdating ng twenty twenty-five, pero mga kapatid, pwedeng mabago lahat ng mga plano natin. Kasi ang tanging nakakaalam lang ng lahat at ang tanging may control lang ng lahat sa ating mundo ay walang iba kundi yung ating Diyos. So ibig sabihin po niya mga kapatid, ang Diyos lang ang nakakaalam ng mga pwedeng mangyari pagdating ng twenty twenty-five. So ano pong ibig sabihin nun? So dapat mga kapatid, magtiwala lang po tayo sa ating Diyos sa kung ano yung mangyayari sa taong twenty twenty-five.
Maganda mang pangyayari ito o hindi. Ang panghawakan lang po natin ay yung mga pangako ng ating Diyos at syempre yung mga salita niya. So kung yun po yung ilalagay natin sa mga puso at isipan natin, hindi tayo matatakot at mangangamba sa pagpasok ng taong twenty twenty-five. So yun lang po mga kapatid yung dapat natin gawin. Magtiwala tayo sa ating Diyos. Ngayon mga kapatid, sa totoo lang, habang tumatagal naman talaga yung panahon, lalong hindi nagiging maganda yung mga nangyayari dito sa ating mundo. Bakit? Kasi mga kapatid, yan po yung sinasabi ng Biblia. So hindi lang po ako yung nagsasabi niyan, kundi yung sinasabi ng Biblia. Kasi nga, ang sabi ko nga sa inyo, magtiwala tayo sa sinasabi ng salita ng Diyos. So kung magtitiwala tayo sa sinasabi ng salita ng Diyos, alam natin na talagang mayroong mga hindi magagandang mangyayari sa mga susunod na panahon. So expect na po natin yan na sa panahon natin ngayon, merong mga hindi magagandang mangyayari, lalo na nga sa mga susunod pa. Ayon yan sa propesiya na sinasabi ng Biblia. So kung may mga nagsasabi man na merong hindi magagandang mangyayari sa mga susunod na taon, dapat po hindi na bago sa atin yon. Dahil sinasabi na po ng Biblia na talagang merong mga hindi magagandang mangyayari pagdating ng mga panahon. Kaya mga kapatid, ang dapat natin gawin, expect po natin na taon-taon meron talagang hindi magagandang mangyayari. Dahil yan po ay sinabi na at babala na ng Biblia. Sa pamamagitan po ng prophecy na yan na sinasabi ng Bible, mas lalo po tayo magiging handa sa kung ano man po yung mangyayari sa ating mundo. Nasa mga huling araw na tayo, kaya dapat expect natin na sa taong twenty twenty-five, meron talaga mga events na mangyayari na hindi natin magugustuhan. Hindi pa natin alam kung ano yung mga yon, pero maging handa na lang tayo sa kung ano man yung ia-allow ng Diyos na mangyayari sa ating mundo at sa individual. So dapat patuloy lang tayong manalangin sa Diyos at syempre humingi tayo ng tulong sa Kanya para harapin natin yung taong twenty twenty-five. Syempre ng mas matapang at punong-puno ng pananampalataya. Kung dumaan man tayo sa mga pagsubok, sa mga hindi magagandang mangyayari sa ating mundo sa susunod na taon, hayaan lang po natin yan. Dahil sa pamamagitan niyan, mas lalo tayong matututo at mas lalo tayong tatatag. Minsan may mga gagamitin yung Diyos na mga hindi magagandang pagkakataon sa ating buhay para mas mangyari yung kalooban niya sa ating lahat. At syempre, para mas makita natin yung kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng mga hindi magagandang nangyayari sa ating buhay. So hindi lang po puro magaganda yung expect natin sa taong twenty twenty-five. Expect din po natin yung mga hindi magaganda o yung mga worst. Pero mga kapatid, i-expect nyo rin po na sasamahan tayo ng Diyos at tutulungan tayo ng Diyos sa taong twenty twenty-five at sa mga susunod pang taon. So huwag po tayo matakot, bagkus magkaroon tayo ng pag-asa na tayo ay hindi iiwan at pababayaan ng ating Diyos sa mga nararanasan po natin sa mundo na ito. At syempre, magkaroon din po tayo ng pag-asa na oo, hindi magaganda yung mga nangyayari sa ating mundo at sa mga susunod pa. Pero mga kapatid, sa pamamagitan ng mga pangyayari na yan, yan din po yung nagsasabi sa atin na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesus. Wala po nagsabi na sa pagdating ng twenty twenty-five, darating na yung ating Panginoong Hesus. Wala po nakakaalam kung kailan siya babalik. Pero mga kapatid, anytime, pwede na pong bumalik yung ating Panginoong Jesucristo. Actually, kahit ngayon, bago matapos yung twenty twenty-four, pwede na pong bumalik yung ating Panginoong Jesucristo. Pwedeng next year o sa mga susunod pa. Basta mga kapatid, ang alam lang natin, malapit na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Nakikita na po natin yan, natutupad na po yung mga propesiya na sinasabi ng Biblia. Walang duda mga kapatid, napakalapit ng bumalik ng ating Panginoon. Nawa nga maging pag-asa po natin yon na sa kabila ng hindi magagandang nangyayari sa ating mundo, alam natin na hindi tayo mananatili sa mundo na ito. Sa mundo na punong-puno ng takot, kaguluhan at kahirapan. Bilang mga Kristiyano, may pag-asa po tayo na hindi tayo mananatili dito sa mundo na ito at hindi ito ang ating tunay na tahanan. Ang ating tunay na tahanan ay walang iba kundi yung bagong langit at bagong lupa sa piling ng ating Panginoong Hesukristo.